Social media personality na si Xian Gaza napareact sa cheating issue ni Meiko Montefalco at asawa nitong si Patrick. Ani Xian. Kasal kayo at hindi lang basta magjowa, imbis na ayusin nyo privately yung marriage issues ninyo, ginamit mo ito as content to establish your social media brand. Cementing yourself in the industry as a woman na niloko ng kanyang asawa. Yung baho ng mister mo ay siyang baho mo and you used your own baho para maabot ang pinapangarap mong kasikatan. So tell me now, after ng malaking iskandalong ito, sinong judge ang tatanggap ng annulment case ninyo? Wala. Adultery is not a ground for annulment. Sa divorce lang yun uobra pero wala pa tayong divorce sa Pilipinas, that's why kailangan mo ng malaking pera para bayaran yung judge to make your marriage as null and void. Sakit sa ulo yung ginawa mo. Hindi mo pinag-isipan mabuti. Maybe it's beneficial for you now dahil pumalo yung pangalan mo sa Pilipinas overnight, but believe me, after two weeks, limot ka na ng lahat. Lilipas lang din ito kagaya ng napakaraming chismis sa Pinas. Ikaw lang din ang magsasuffer pati na yung mga anak mo. Ikaw lang din yung talo. God bless you.